Naging matagumpay ang isinagawang pagbabasbas at inagurasyon ng bagong gusali ng Rotary Club of Talavera nitong nakalipas na ika-30 ng Mayo 2024 na tinawag nilang Home of Goodwill.
Sabi ho ng tatay ko, bago daw mag-asawa, kailangan magtayo muna ng bahay. <laughs> Dahil ang bahay daw ho ang simbolo ng pagmamahal at pagsusumikap ng mag-asawa. At dito ho sa atin, sa Rotary Club of Talavera, napakaganda sapagkat meron na tayo ngayong maituturing na sarili nating bahay.
Ang Rotary Club of Talavera District 3770 ay itinayo at pinasimulan ni dating Mayor Nery Santos sa bayan ng Talavera noong taong 2007 kung saan siya rin ang kauna-unahang naging pangulo nito at ang pangunahing layunin ay makapaghatid ng libreng serbisyo publiko.
Nakita na natin yung bunga ng ating pagsisikap, pagtitiyaga, pagkakaisa, at pagmamahal para sa pagbibigay ng serbisyo publiko na yan ay, sabi nga, service above self. So, para talaga sa taong bayan at nakakasya sapagkat marami mga programa at proyekto ang nagawa na ng Talavera Rotary Club na ngayon ay pinakikinabangan ng ating mga kababayan dito sa Talavera at meron pang outside Talavera.
Kasabay ng paglilingkod sa lipunan, nangarap ang nasabing grupo na magkaroon ng sariling tanggapan at maituturing nilang sariling tahanan kung kaya sinikap ni Ginoong Edsel Arenas, Club Past President, na ito ay magkaroon ng katuparan.
Nakakatuwa talaga, Kuya Aga, dahil hindi ko maisip na gano'n ang mangyayari na minsan ito ay isang pangarap lang ng bawat miyembro. At very much lucky ako dahil sa pagpupursige at sa tamang pag-iisip at desisyon na nagawa ko ay nandito na ho tayo, nakatindig na tayong pare-pareho. Ito ay para sa lahat ng mga taong aming mga tinutulungan sa community, mapa-Talavera man ho yan, Nueva Ecija o kahit saan po man. Meron na ho tayong sariling bahay.
Pinasalamatan naman ni Ginoong Arenas sina Ginoong Rafael Sable, kasunod niyang Pangulo, sa pagpapatuloy ng kanilang proyekto at itinuloy pa rin at ipinatapos ni outgoing Rotary Club President Dr. Jamie Carlo San Pedro.
Ang Rotary Club of Talavera Clubhouse na kung tawagin ay Home of Goodwill ay isa sa masasabi natin na historical achievement ng Rotary Club of Talavera. Kasi sa 17 years na tayo na ang Rotary Club ay nabubuhay, natatag, ngayon po masasabi natin na ang club ay mayroon na siyang sariling tahanan na ngayon nga po ay ating nasasaksihan na Na masasabi ko na lahat ng mga miyembro ay natutuwa at nagagalak na sa wakas tayo ay may sarili ng tahanan.
Bahagi pa rin ng nasabing inaugurasyon ang unveiling ng Home of Goodwill Inaugural Plate, gayon din ang pagsasalin ng pamumuno sa bago nilang Pangulo na si Ginoong Kerwin Macalinao.
Bali, ang priority po natin ay yung ipagpatuloy yung scholar. May hawak po ang Rotary Club of Talavera ng 15 scholars. So, hindi po natin bibitawan yan. At the same time, yung mga para sa environment naman po, ay mag tree planting pa rin po tayo. Dire-diretso yan. At para naman po dun sa medicine aspect at sa pag-dental, medical mission ay continuous pa rin po yan.
Samantala, labis na pasasalamat ang pahatid ng buong Rotary Club of Talavera kina Talavera Mayor Nerito Santos Jr., Vice Mayor Nery B. Santos Martinez at Municipal Administrator Nery Santos dahil sa pagkakaloob ng lote na pinagtirikan ng kanilang Home of Goodwill Building. Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Agalin Sangan, nagulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.